Kaninang umaga nga pala mga mare ay sumama ako sa aking buyok pagpalaot. Pagkasakay na pagkasakay nga namin ng bangka ay tumambad nga agad sa amin ang napakadaming water lily na nakapaligid dito sa aming nayon.
Pero
Perwisyo nga kung ituring ng mga tao dito sa amin ang mga water lily dahil wala naman itong nagagawang maganda kundi hadlangan nga ang mga mangingisda na makapalaot sa kani-kanilang mga pamalakaya.
hindi
Hindi nga masyadong makapal ang water lily ngayon kumpara mo nga ng mga nakakaraang araw at parang mga nag-aagawan sa ayuda at bangkapal. Dito na nga rin ako nag-almusal sa bangka at kape tinapay nga lang ang aking kinain.
pagkarating
Tingnan namin sa laot ay agad na nga lumusong ang aking buyok sa tubig para itali nga ang mga cage sa ilalim ng dagat. Ganyan talaga ang trabaho niyan araw-araw at palagi nga niyang chinecheck ang aming mga pamalakaya. Habang ako nga ay nag-aantay sa aking buyok na matapos ay napansin ko nga itong mga naglutang na kulay berde. Syempre na-curious ako mga mare kaya naman tinanong ko ang aking buyok at ito nga daw ay mga poops na mga fish. Na-curious din nga ako sa amoy nito kaya naman inamoy ko na nga at parang damo nga lang. Noong isang araw nga pala mga mare ay nailipat na nga ng aking buyok ang mga similyang nailaman namin dito sa aming cage. Bali dalawa kasi ang cage namin na medyo malaki dito sa laot kaya naman hinati na nga niya ang laman nito. Mas malaking cage daw kasi mga mare ay mas mabilis lumaki ang mga isda.
mas
Wala lang, share ko lang. And after forty-eight years nga ng pagtatali ng aking buyok ay sa wakas ay natapos na nga rin siya. Napagdesisyonan nga namin na pumunta muna sa pulo para magpahinga dahil napagod nga daw siya.
doon
Doon nga pala kami sa Pulong Matching pupunta mga mare dahil maganda nga ang view doon. Kaso nga lang ay binigyan pa nga kami ng pagsubok dahil napakaraming water lily nga kaya hindi kami makapunta sa gilid. Nako po, salo talaga itong water lily na ito, aba.
sana
Sana nga ay naging kangkong ka na lang para marami pang makinabang. Ay baka araw-araw ay adobong kangkong ang aming ulam, ani. Naalala ko pa nga nung araw mga mare, madalas nga kaming matulog sa kubo ng aking buyok at palagi nga kaming naaabutan ng uno sa gabi. Hanggang sa mapadpad nga kami dito sa mansyon ni Don Silverio dahil dito lamang kakaunti ang mga water lily sa gilid. Dito na nga kami dumuong sa may bandang helipad at swimming pool dahil parang aabutan na yata kami ng ulan at bangdilim yata doon sa bandang Balibago. Alam nyo ba na itong mansyon ni Don Silverio ay napakagandang araw noong araw? Ang sabi-sabi pa nga ng matatanda mga mare ay pa-helicopter nga kung pumunta dito si Don Silverio kaya may helipad sila dito.
medyo
Medyo natakot pa nga ako dito sa kanilang swimming pool mga mare dahil parang may lalabas ngang anaconda. Diyos ko, day. Habang kami nga ay nagpapahinga ay may napansin ngang pugad ang aking buyok sa ibabaw ng puno. Kaya naman agad na ngang inakyat ito ng aking buyok at sobrang nagulat nga siya sa kanyang nakita. Hindi nga niya akalain na ito pala yung laman ng pugad na kanyang nakita kaya amazed na amazed talaga siya.
Parang natatawa ka. <laughs> Parang natatawa ka. <laughs>
Dahil nagugutom na nga ako ay agad na nga niya itong inabot sa akin.
Pag
Pagkaabot na pagkaabot nga niya nito sa akin mga mare ay sobra talaga akong nagulat sa laman nito.
At dahil nga gutom na gutom na kami at hindi nga kakasya sa amin ang nakuha ng aking buyok sa pugad ay naghanap pa nga ako ng iba.
Biruin
Biruin mo'y nakakuha ako ng lansones dito sa puno ng putatani. At dahil kakaunti pa nga ang naiipon namin pagkain mga mare ay naghanap-hanap pa nga ako dito sa mga gilid-gilid. Nakakita nga ako ng suman dito at mayroon pa ngang sausawan.
May, may sausawan pa.
Ay, ay natanggal na. At may sausawan pa, oh.
Naku, bang sarap palang pumunta dito sa mansyon ni Don Silverio, ani, at bandaming pagkain. Ay baka sa susunod nga mga mare ay hindi malabong mag-harvest na kami dito ng mga apple, strawberry, mga ganun.
Ay,
Sa mga oras na iyan nga mga mare ay gutom na gutom na nga kami ng aking buyok kaya naman kumain na nga kami. Ay mukhang mauulit yata at mapapadalas yata kami dito sa mansyon ni Don Silverio, ani.
ay,
Pagkatapos naman namin kumain mga mare ay nagdesisyon na nga kaming umuwi dahil malapit na ngang bumuhos ang ulan. Nasa gitna na nga kami ng laot ng bumuhos ang napakalakas na ulan kaya naman hindi na nga kami nakapag-angat ng cage. Kukuha rin sana kami ng pang-ulam mga mare kaso nga lang ay napakaraming ang water lily din sa ibabaw ng aming cage kaya naman nagdesisyon na nga lang din kami na umuwi.
kung
Kung nagustuhan nyo nga ang video na to at nakarating kayo hanggang dito sa dulo ay baka naman pa-heart at pa-share. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, ani.